Yung mga nasa likod, makakita din. Nasa likod. Okay? Kung kayo ay sumisigaw ng Duterte, suspended na kayo lahat. Suspended kayo, suspended. Unahin ko muna ang aking mga pagpapasalamat. Mga thank you muna dahil baka sa sobrang daldalan natin mamaya, sa sobrang pagbibigay ng mensahe ay makalimutan ko ang mga pagpapasalamat. Kaya mabuti nang mauna ang mga pagpapasalamat. Una, tayong lahat ay nagpapasalamat sa Hong Kong government and sa Hong Kong Police sa kanilang tulong sa atin para mabuo ang ating pasasalamat ngayong araw na ito. We would like to thank the Hong Kong government and the Hong Kong Police for their cooperation, for their support to our Thanksgiving this morning on this beautiful Sunday.
Kagwapa ni Inday, oy.
Marami tayong mga kababayan na nandoon sa labas at lahat ng mga first-timer na nakakita sa akin.
Nakita Guwapa!
Ang ganda ko pala. Macau, hello.
Taga Macau. Taga Macau.
Okay. Sabi niya, ang ganda mo pala, bakit mo
<laughs>
nag-shrink sa mga picture mo sa internet? Kasama Ko sa kanya, sabi ko, "Ma'am, basta Pilipina, maganda talaga yan." So, hindi ko lang alam sa mga Pilipino, sa mga lalaki natin. Pero sigurado ako sa mga Pilipina ay maganda. Dahil ano ang ating proof o evidence sa buong mundo na maganda talaga ang Pilipina? Ilan ang Miss Universe natin? Apat. Apat ang Miss Universe na winners ng Pilipinas. Kaya, ibig sabihin, global ang beauty ng Pilipina. Kaya, bago ang lahat, sabihin niyo sa lahat ng kaaway ninyo, "Pilipina ako, maganda ako." Sabi natin, di ba? Para sa Diyos, para sa bayan, para sa bawat pamilyang Pilipino. Nauna ang pasalamat ko sa Hong Kong government, pero ang unang pasalamatan natin ay ang Diyos. Para sa araw na ito, para sa magandang araw na ito, at para sa oportunidad, pagkakataon na ibinigay niya sa atin na magsama-sama ngayong March 9 dito sa Hong Kong. Dinala niya tayo lahat dito para sa bayan. Yan po ang pagpapasalamat natin sa ating Diyos. Dahil binigyan niya tayo ng isang araw ulit na magising, mag-ayos, pumunta dito at pag-usapan ang Thanksgiving, pagpapasalamat at pag-usapan ang ating bayan. Ang sunod na pagpapasalamat ko ay hindi ko isa-isahin yung mga pangalan dahil baka may hindi ako mabanggit at magtampo. So, isa-isahin ko lang ang mga grupo na kailangan natin pagpasalamatan. Unahin ko muna ang Kingdom of Jesus Christ. Dahil sa kanilang pagod, luha at pawis para mabuo ang ating Thanksgiving ngayong umaga na ito. Ang sunod na kailangan natin pagpasalamatan ko, kailangan ko pagpasalamatan ay kayong lahat, mga kababayan.